Balita naman sa lalawigan, tadtad ng saksak na natagpuan ng isang babae sa loob ng isang hotel sa Bacoor, Cavite. Base sa ulat ng mga pulis, nag-check-in ang biktima sa hotel nitong Miyerkules kasama ang isang lalaki. Pero matapos ang 4 na oras, bumaba ang lalaki at nagsabi sa receptionist na bibili lamang ito ng pagkain. Nagduda ang receptionist sa palusot ng lalaki at pinapunta ang isang staff para kamustahin ang bisitang babae. Dito na nga nagmadaling umalis ang suspect at tumawag ng pulis ang staff ng hotel. Sa kasamaang palad, patay na ang babae nang datnan ng staff. Ayon sa mga pulis, dati nang may relasyon ang biktima at ang suspect pero naghiwalay dahil sa pananakit ng lalaki. Patuloy na pinaghahanap pa rin ngayon ang suspect. Patay naman ang dalawang tulak ng droga habang sugatan ng isang pulis matapos nilang magbarilan sa Bongao, Tawi-Tawi. Ayon sa mga pulis, nakatanggap sila ng tip tungkol sa bentahan ng droga sa palengke kaya't agad silang nagkasa ng operasyon. Pero habang papalapit sa lugar, pinaputukan sila ng mga sospek kaya't napilitang gumanti. Nabawi mula sa mga suspek ang ilang sachet ng shabu at mga baril. Patuloy namang nagpapagaling ang sugatang pulis. May alok namang 25,000 pesos na pabuya ang lokal na pamahalaan ng Silay, Negros Occidental. Para po yan sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon para nga matunton at mabawi ang ninakaw na obra ng national artist na si Fernando Amorsolo. Ayon po sa mga pulis, patuloy nilang tinutugis ang mga magnanakaw. July 3, nang magpanggap na turista ang dalawang suspect na pumasok sa Hofileña Museum. Nakuna ng CCTV ang mga kawatan pero patuloy na inaalam ang kanilang pagkakakilanlan. Nasa 50 milyong piso ang halaga ng painting na mahigit 80 taon na.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.